Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. May 146 na traffic enforcers ang Transportation Development and Regulatory Office o TDRO ang nakadeploy sa iba't ibang strategic location sa lungsod ng Batangas sa araw at gabi mula Lunes hanggang Biyernes maging tuwing Sabado at Linggo. Ayon sa Traffic Operations and Maintenance Section Chief ng nabanggit na tanggapan na si Chris Mark Banag, nagdagdag sila ng mga bagong enforcers upang lubos na masiguro ang kaayusan at kaligtasan sa daan. Ang mga bagong enforcers ay sumailalim sa seminar hinggil sa pangasiwa ng trapiko, pagpapatupad ng batas at ordinansa kaugnay nito, gayon din ang tamang paraan ng pag-apprehend sa mga traffic violators. Ito din anya ay bilang paghahanda sa inaasahang pagbigat ng trapiko sa pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan sa August 29. Bukod sa paglalagay ng mga signages, nagsagawa din anya sila ng clearing operation upang tanggalin ang mga obstruction sa kalye malapit sa mga paaralan. E pinababatid din ito na makailang beses na din silang nakapagbigay ng basic life support training sa kanilang mga traffic aid enforcers, kung kaya't nakakaresponde at nakakapagbigay ang mga ito ng pangunahing lunas sa mga emergency situation. Mula sa DWAL-FM 95.9 Radyo Totoo sa Batangas, ito si Renz Belda, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.